Yan, good morning mga kapigi. Nandito na naman ako sa isang piggery. Medyo may sinat tong mga biik niya, kaya kailangan ng antibiotics. Tapos uh, nagtatae sila.
Eh, natin nagati ko.
Nay? Nagtatae yung mga biik. Sa kadahilanan kasi yung inahin niya, eh, nag-change siya ng uh, lactating. So kapag may anak yung mga baboy, huwag kayong mag-change ng pakain ng inahin kasi matatamaan talaga yung mga biik. Ba't nagtatae yung mga biik natin? Kamo, eh yun pala ang isang kadahilanan, eh nag-change ka ng, uh, ng pakain ng mga biik.
Nagloko dito baboy kung
Ayan, kaya huwag kayong mag- mag-change ng pakain ng inahin pag merong uh, kulig.
Ah!
Kung ano yung brand ng feeds na pinapakain sa baboy, yun lang. Huwag kayong mag-change. Ayan, kaya ito, nagtatae yung baboy niya. Tapos ito, napa, oh, ayan yung isa, oh. Nagtatae, na-dehydrate. Ayan. Kaya yun ang sinabi ko sa may-ari na huwag mag-change ulit. Ayan, binigla niya kasi yung pakain, eh, nag-change siya ng pakain. Oh. Ayan. Oh.